Babae naman.
Babae.
Kadison.
Kanuping pa rin.
Dumalaga.
Alaga.
Huwag mo itapon, Kadison.
Hmm?
Huwag mo itapon. Ano ito?
Ano na?
Ha?
Ano yun?
Kain namin.
Ano?
Ayan.
Kanuping.
Babae rin.
Babae.
Ayan. Bilaw-bilaw.
Bilaw-bilaw.
<laughs>
Mahaba pala yun.
Na?
Mahaba pala yun.
Oh. Oh. Oh, warni. Oh. Ano? Bato. <laughs> Yan, kain na naman. <laughs>
Pag-uwi, kain na naman ha.
Paluto na tayo yung nyok. Nyok, sabaw. Super. Yan ang sabing isdang sundalo. Patig, oh. Yan. Scout Ranger. Isda. Yan Kadison. Babae rin.
Babae, kanuping.
Mayat lapad, babae, no?
Dapat.
Kung bilog, laki. Ayan, laki. Payat, sagad sa bisyo. Alak at saka sigarilyo. Ayan. Hari ng isda, tapon. Wala na.
Pa, isa pa.
May isa pa?
Isang isda pa.
Isda. Ayun. Ayan, masarap.
Ibang araw.
Nakaipon na si Edison ng isda, oh. Dami. Ayan, kalahati pa lang karabas ang nabatak namin. Yung kalahati. Babatakin pa lang. Fire!
Oh.
Parang wala.
Na? Wala.
Parang wala.
Trinkado eh. Trinkado. Mga good size mga kanuping dito mga kadis, no? Mga good size. Ano? Lagot kirisan?
Ah.
Lagot?
Lagot.
Yun. Mga karabas. Yan. Ting. Lipat naman.
Sa ano? Sa last ball.
Last na bandera. Last bunot.
Last bunot.
Edison. Last na buya natin ito na.
No, last na.
Oh.
Kaya kay baka mukha siya sa batek.
Oh.
Abak!
No?
Oh, pangat, angat!
Okay. Uno, dos, tres. Isa pang dalawa. Hay, ta. Isa pa ulit. Ay, ta. Isa pa ulit. Ay, ta.
Oh, bandera, bandera!
Saktan ako, bebe.
Ha?
Diba so? Panden?
Dali rin.
Pupa ah.
Punta natin karabas si Buds Doy. Ito mga karabas. Painan na pala nila yung ano, yung malaking kitang natin. Tingnan natin si Badoy.
May size?
Kung ano Buds?
Wala.
Lagas?
Mahina karabas, lagas. Maganda sana ang isda karabas, kaya lang, grabe.
Gaspang sana.
Mga ano yun, no?
Grabe ang taas ng bato.
Doy?
Hmm?
Mga good size.
Kaya bigyan ko sana.
Kaya ano, mga 200 din.
200 kilo.
Hindi, yung nalagas na kawil.
Buti kanya, mga 200 lang. Akin talaga.
Ay, sa'yo.
Akin sa takyaran.
Ano isang ano, kahit? Isang pisngay?
Isang kawayan.
Aroy.
Doon o? Aking lagas.
Ganda sana oh, gaspang.
Lampas kalahati, ang bawas. Wala karabas. Mahina. Natamlay po. Pero ayos lang.
Ito ang huli ni.
Wala, lagi, lagi.
Wala na, idagdag na padagdag. Ito, ano may tao na oy?
Edison yun.
Edison yan?
Ay, isin ba yan?
Edison yun. Kaya ano to, kay 18.
18, 18, 18.
Ano mo to? Yan lang eh.
Yo. Ito sa'yo eh.
Grabe no?
Kay Buds. Sa si Buds.
Oo.
8.
Ito ang pinakamagamis dito, pare-parehas oh. Grabe no?
Ito, dalawang bukid.
Wala pa.
Grabe mo to.
Ito ang kamada, taong talon.
Taong talon.
Huwag mong ganyan si Moises.
Sino?
Moises. Ano Moises?
Ah,
Huwag yung pagkamagmag.
<laughs>
Yung mga karabas, madaling araw naman to nila ilalaglag.
Ispang sana. Ganda ng ano no, kalugay na pa.
No?
Ang laki sana.
Mag good size pa doy, no?
Kalaki pa ng kalaki ng lagas. <laughs>
Gusto tuloy yung ayon. Saan tuloy yung lag?
Pumihit ang mga agos.
Eh, para sa kanya, ging ganun niya nga oh, girimbo niya.
Yun nga, nagpihit ng agos, nagkaroon ng agos.
Oh, nagpagano'n na.
Kanina, pag ano taas.
Yung gano'n, nang ginano na ako kadunat.
23.
Di! 22! Ano, sakto mo na sa 23 yan.
Oh.
Hindi.
22.
Oh.
Pwede na yan.
Ganda. Oh, yung pasero.
Pwede na yan.
Amin naman, tos.
Ganda sana.
Tos ito.
Ito, ito, ito.
Wow, ito ang dami ko, brother ah. Oh, tibay mo rin talaga oh.
Pwede na sa 15.
Ah, sige, 4.
Apat.
3 kilos.
Apat.
Anong pangalan mo to?
Bon.
Bon Jovi.
Ano pala, Bijubi, no?
Pero yun ang isa rin, di ba?
Oh, bale, 5.
Diba?
Ay, yung isa mo dito yun, oh.
Oh.
Sa ano.
Moises! Ay, Moises!
Unyok.
Moises. Kay Moises, ano? Kay Moises.
Ano yan? Isa, ano yan, Pengs?
Ano yan? Bugrong, bugrong.
Sige, yung media, kanina yan.
Moises.
Bugrong.
Kay?
Bugrong.
Moises.
Dito.
Ay, kay ano, kay Moises?
Ano yan? Kutsbang.
Kutsbang!
Nakadami na sunyo ko.
Ano, tatlo? Ano niya?
Sige, tingnan mo namin ah.
Wala lang pa sa apat.
Tatlo kanina yan.
Tatlo. Kots.
Kay Coach.
Coach Bang na.
Nakadami ko sa.
May ko yan, baguhin pa yan.
Di ba taga nag-aral, nagtsaga?
Ganda na ng pagkalaan eh, plastic eh. Sa ilot plastic.
Tiyaga lang, mga karabas.
Ay.
Andoy. Doy.
Sira ang ano? Nasira ang trak-traka ko sa ulo. Makarabas.
Pagpagin mo, laksa mo, pagpagapar mataktak mo no?
Nasira po no, yung gulong niya sa ilalim, yung gulong ng trak-trakan. Nalagla na ano, nagbaon, nabulaho.
Naluto si Chip ng ulam. Yan, ginaiwa-iwa niya.
Para sa mga nagbaba.
Nagbaba, ano yan kitang, nagutom.
Nagkaroon na kitang, nagutom na eh.
Nagutom sa kabatak.
Mabatak lang kitang, mga karabas.
Doy.
Ito mga karabas.
Overtime naman.
Magagawa po tayo ng ano, sabal. Yung pinaka para mabagal po takbo ng bangka. Nalaglag po kanina yung ano ko eh. Yung ganto ko. Kaya gawa ng panibago.
Ito ni Son.
Okay lang. Okay lang.
<laughs> Edison, kahit malakas ang hangin, kita ko galabas sa mukha mong ang pawis na doon sa mais-mais ah. Ibang style yun.
Yung mga moves ng mga matitibay. Raptor Boys.
Morning din sa aking palalabs ko ah. Lalabs, I love you. Kay May Antonio Fernando.
3 point.
Wow, shot!
Oh. Yeah.
Pixie! Fire!
Fire.
Happy birthday nga pala sa July 11. Kay Boss Jeff.
Bago kay
Kay Kapitan Hacker Edison.
Albert pa.
At kay Rowena Max, sa kay Efren Max Jr. Good morning po sa lahat ng mga aming mga viewers namin dyan.
Amen. Sa lalo-lalo na sa asawa ko, kay Rochelle Francisco. Bumate. Ah, sa dalawa kong anak. Bago kay Manny Gutierrez. Shout out. Batiin mo yung ating Kusinero.
Ha?
Kusinero.
Siniro pa, Pings.
Batiin mo. Anong pangalan na?
Si ano? Si Moises.
Moises, no.
Moises.
Oh.
Hey, ipasiniro natin. Batiin mo rin.
Bago yun.
Hindi mo.
Hindi.
Walang birthday yun eh.
Batiin mo lang eh.
Birthday.
Wala birthday.
Ay, ano ba pangalan ng kusina natin?
Si Moises.
Bagong kusinero.
Yung aming bagong kusinero namin, si Moises.
Ako bansag.
<laughs> Congrats para sa bago niyang pangalan ngayon. Si Moises Onyok.
Ay, sino nagbendisyon kanina?
Si alaga niyang ano?
Si Buddy.
Si Pade Bon.
Ang nagpetisyon.
Ang nagbansag sa espesyal niyang bansag.
Uli!
Bigat.
Kaya batakin mo niya. Dami yan. Sige, batakin mo.
Ito na daw
Oh, putol yan. Oh.
Gimme, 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 gimme.
Sige, dali mo doon. Itong kamil. Oh. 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 Ito kamil, hawakan mo. Oh. Sige, mo ito. Ilagay mo doon.
Saingin nyo. Saingin nyo.
Hindi lang buyan ha.
Buwa.
Panibagong sinsay na naman.
Ito lang talaga dito ang obligasyon mo. Sinsay, pain, repair. Ito kasi ang sinumpa mong tungkulin dito sa Raptor eh. Ito, Sidmon, ganun din karabas. Sinsay, pain, ayos ng gulo. Yan ang ranggon nila dalawa ni Bon eh.
Parang sis ko lang din yan.
Nagbalik lang. Ganun na ganun lang mga karabas ang mga trabaho nila dito.
Kami ang tagayos sa mga kitang karabas. Yan sinsay.
Ay, nawala ka sir.
Ay, wala sila.
Nawala.
Naku, tanggal ba?
Tanggal.
Bench! Para sa paya na yan! <laughs> Yun, sinangag na naman, mga karabas!
Karabas.
Ano?
Mga karabas, nagkakasya ko mga kaldero mga karabas.
Yan, ito nga, yun!
Palit muna ako, palit. Ako muna kayo pakaluto.
Bang ulamin namin na masarap. Oh. Dami uli karabas eh. Edison. Mga kanuping lapad. Mga good size. Ano, lagas? Wala.
Naiwanan din konti.
Konti lang.
Oo, konti lang.
Ubos na naman yung kita namin karabas.
Aroy!
Wala na, konti na lang sisinsahin ko na to karabas.
Doy! Doy! Lagas naman!
Lagas na naman mga karabas.
Ay, konti lang sinsay ni, ano yan, eh, Bon!
Ha? Mawalan tayo ng gana na yan karabas magsinsay.
Konti lang sinsay niya. Ito, ang huli ni Padoy.
Mas paano pa kaya sa patay?
Mga 20 kilos.
Tayo tayo para makareuli mamayang gabi po. Para maka dagdag ng isda.
Makarami.
Para luklok muna mga karabas.
Ano?
Basta ito mga balikat.
Ano, Rambo?
Ganun ano no?
Baltiyo mo. Meron nga. Edison to, abay. Ha?
SG, baka magduling ka paglista. Kay gutom ka na.
Alaska! Bear Brand!
Ang nagwagi!
Ang nagwagi!
Taga Barangay Murta!
Barangay Murta!
Pare!
Ex-Kapitan!
Yes, Kapitan!
Oh, 20.
21!
22, Peng!
Ha?
22!
22.
23 yan!
Ay, siyempre may...
23 yan, oh.
Sige, 22.
22!
Edison, 22!
Ay, dami naman ako.
Meron pa! Meron pa!
Sige!
Sige, i-plus ko yan, plus. Plus, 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 plus. 22 plus 5. Uy, chicken na.
Ay, meron maliliit
Ay, ulam yun, ulam mo. Yung lapu-lapu.
Yun, yan.
Yun.
Diyan tayo tutubo eh.
Alakam! Alakam,
Diyan tayo tutubo, lapu-lapu yung ulam. Yung mga ano lang, yung mga tinik na isda, yung ulam nyo.
Ano lang kap?
Diyan tayo babawi eh. Bago ulam yung lapu-lapu.
Iulam?
Mga gigit, kalatang.
Yan!
Parang huli namin na, parang huli namin na.
Iulam yan!
Kitanggal mo na sa kitang namin ah.
Kukuha na, ano ba? Boy, ano kayo mo dito, boy?
Mga reject lang, mga reject.
Wala nga reject eh. Reject ka rin eh.
Yung maliit.
Ay, sila yung pala, kaya pala.
Yung maliit lang.
Reject ka ng reject eh. Mamaya, kulang pa ng mga ano dito.
Yung mga trigatos.
Nakakapigsa yan!
Uy.
Ano?
Uy,
Oh, Edison, 5. Iwan, kay Bagran, 5 rin.
Okay.
20.
11.
Wala na.
10.
Jam.
Na.
Last nine.
11.
Bads!
Kay Bad, taga barangay
Barangay Batuan,
Batuan, Sitio Iloilo.
Sitio Bakawan, Caminawit, Occidental Mindoro.
Sitio Pakawan, Barangay Batay.
Meron, meron.
Tara.
17.
City, Anagwagi,
Si Barangay, ano yan?
Murta, District.
Murta.
Masa reporta.
Barangay ano? Ay, anong barangay?
Barangay Yaw-Yaw Mortal San Jose Occidental Mindoro.
Yes.
Yun.
Ang nagwagi, Barangay Yaw-Yawi, Occidental Mindoro National College.
Ay, ito.
Yan, ang nagwagi rin.
Tae.
Ang nagwagay sa
Asa na pupunta daw?
Diyan na.
Ang nagwagay sa lulukan ng tae.
Anagwagi, 2 kilos.
2 kilos.
Ang baga mga karabas.
Dagat lang, kaya yung dalawang di motor.
Ay, ito na to. Ito di ba tawag na <coughs> paro-paro?
Yan ang tinatawag nilang yangba.
Ito?
Mga harabas, ito ang tinatawag na yangba.
Doon sa Tagalog, pamaypay.
Kung sa Tagalog, bayang.
Mga good size. Yan, mga harabas, tingnan nyo. Maganda mga isda ng huli ng mga tao. Last, ito good size. Yan reject.
Aroy!
<laughs> Reject ang mukha.
Balda na, brother. Oh, balda, balda sa sabit.
Ano yan to? Siyangat na to sa dalalan?
Ah.
Yangat yan?
Brad, bago dagdagan ng yelo, Brad.
Dito na yan, na?
Okay. Oy.
Yun. Anak ng kalatang.
Wala na.
Oops.
Oh, wala na.
At na, Mar.